unsa maning amigaha, ha? Traidor kayo ba? Eh, isbog dito Mari, ako ang asawa. Hoy, dai. Kagon sa man ka dire. Ano tapat kung bana? Ay, nagian ako, ko mari ba. Guol ka ayo, moong na kog naunsa. Ay sus, kamaritis ni moy. Wa kay sa mong problema ka mo ara ni. Eh. ni mo ba, -ba, -ba kontrol, na. Ha? Ganan po ka? Basi. unsay i na ninyong duha? Mari, ayo pagsultigin ana ba. Gusto ra man ako i-comfort imong bana. Ha Ari oi, unsa ano kay problema ani? Bidbi ako adong duulon. Oi pre, nungsa day ka? Ay. Ari. Tingoy lagi kay ka pre. Unsay ano problema? Ay. Gitaway mi sa akong asawa ba. Ambot asa to. Ay, imong asawa imong problema pre? Sis pre oi, asawa ra man di ay. Gani? tenang. Awat lang diri mare kay si Kasi... Maabot turon ma dugangan ang problema. Ha? Unsa di na apre nga gusto ra man ka kay comfort. Gilang. Okay ra ko. Hawa diri. Ay, kumpare ba Oi? Ay bugod pag ing anak pre, suryahan tanaw kung say mo problema. Kani ba na hagyo nga nang wa man ni adlaw ani di mag lalis. Umasuko siya. Masuko ko. Umasuko ko. Masuko siya. Ngano di man gyud siya magpailog nga ako man untay babae, dapat magpaubos siya kay ako'y babae, siya lalaki siya. Pero Ako na ron. Morog mulakaw sako, magpabugnog sako. Giaan san nako nang kumbana, may na lang. Mingaon siya nako nya, di nako niya ayayon. Asa din niya timu asawa, pre? Ay, ambot ana niya. Asa na? Dani ra ko naglagot anang bayana. Pagmata nako, giyoyoyon nako largo. Unti mo tiplahan na ta kape, wala. Ayay ka. Unsa man ning amigaha? Traidor kayo ba? Eh, Isbug dito manina ko ng asawa. Hoy dai! Adun sa mangadre. bana. Ay, nagyan ako mariba. Buol ka ayo, mong gipangutanan na akong naunsa. Ay sus, kamaritis ni Moy. Eh. Wa kay sa problema kay mo ara ni. Eh. Ba, ba ni mo ba kontrol pud na. Ha? Ganahan pud ka? Basig. Unsay na ni Mari, duha? ayo pag sulti ba. Gusto naman man ako i-comfort imong bana. Unsay comfort? Wa kay katungod mo comfort ana. <laughs> Goal man gud kay siya Mari, Abi na ko gi isa diri ba? Naaman day ka. Oh. Tanawara? O wala ko? Pag sa man mo? Kau ka nang na hugaw kay kag una-una. Asa ah, nang tong bayhana oy, nya makitaban. Wala man. O ni ang na bayhana kay way sabit, lalaga, way anak, galing lang supak yang pamilya sa moa. Ah. O nang tabano na lang kuno. Huh. Tuon sana ako be, tugaya kun bayhana oy. Lab, huh. tugaya ni mo oy, huh. tara na babasig masakpan ta sing pamilya kinsa na pre? Eh? nagunsa unsa pa magkadiri. kita mo sila? Ako? Pinsa ko? Love! Dagan! <laughs>